Ayun, nakabili na tayo ng ating ano, nakabili na tayo ng ating uh, pang ano sa card. Naka-renew na tayo. Bali, bumili tayo ng thirty riyals kasi yun yung available. So, yan. Uh, hanapin na natin yung remote control. Baka mapunta tayo sa dun sa mga nagtitinda ng mga universal remote control. Bibili tayo. Alright, samahan nyo ako. Alright, good morning, good afternoon, good evening around the world. Yan, napunta tayo ngayon ng Khobar. Uh, diretso tayo ng downtown. Pauwi na tayo, pero diretso tayo ng downtown kasi ano, uh, magpaparenew tayo ng ating ano, uh, uh, bus card kasi ubos na. Uh, hanggang bukas na lang, baka magalanganin. So baka hindi na may baka hindi na madidetect ng ano, ng uh, payment uh, ano dito, uh, kiosk.
الخبر الشمالية ستة. Al Khobar North number six.
So kailangan natin magpa-reload kahit twenty riyals lang. At the same time, maghanap na rin tayo ng remote control para sa ating ano, uh, T V. Uh, meron tayong T V na ano, uh, Samsung Plasma. So maybe we can uh, find the remote control sa shop dyan for our universal remote control para magamit natin. Alright? Uh, papakita ko na lang sa inyo yung T V later on. Uh, second hand lang yun na bali ano, uh, pinaglumaan sa school. So binigay sa atin ni boss.
واجهة البحرية واحد.
So uh, ni-repair natin. So uh, pwede pa pakinabangan, maghanap tayo ng remote control sa downtown.
Al Khobar Seafront number one.
Uh, so far ang klima ngayon ay super uh, ano ngayon, uh, super uh, sandstorm. Yan, may sandstorm kaya nakapanyo tayo dito para ano, uh, pang depensa sa alikabok. Alright, samahan niyo ako. Uh, malapit na tayo, on the way na tayo. Malapit na tayo sa malapit na tayo sa downtown. Ayan. Uh, ilang hakbang na lang. Yun, dito na tayo sa downtown. Ayan. Grabe, malikabok yung panahon. Makikita nyo, labo ng kamera oh. Kasi malikabok. Alright. Dito na tayo sa may bus stop. Uh, bibili tayo ng ating uh, ticket. Kahit twenty riyals lang. Alright. Dito na tayo. Bibili tayo ng twenty riyals na uh, ticket. Yan. Alright. Pare. twenty, twenty.
لا شوف، الواحد يقول اذا حمدت ربك والله الله يزيدك من نعيم.
twenty-five, twenty-five, twenty-five.
عشرين بس، عشرين ثلاثين.
twenty-five.
عشرين ثلاثين.
Okay, thirty, thirty.
كاد الحسد ان يقتل.
thirty riyals.
على قولة لو ما الحسد ما مات حدا.
Ayun, bili tayo thirty riyals. Ano, daming ano. Sobrang pare. Ayun, nakabili na tayo ng ating ano, nakabili na tayo ng ating uh, pang ano sa card. Naka-renew na tayo. Bali, bumili tayo ng thirty riyals. Kasi yun yung available. So, yan. Uh, hanapin na natin yung remote control. Baka mapunta tayo sa doon sa mga nagtitinda ng mga universal remote control. Bibili tayo. Alright, samahan nyo ako. Grabe, maalikabok yung panahon. Pero wala tayong magawa. Tarago na ito ng, tarago na ito ng downtown. Pangitao na ito tong remote control. Yan, doon lang yun sa mga nagtitinda ng mga ano, mga uh, satellite dish. Kasi may mga remote yun sila, mga universal. Baka makakahanap tayo doon. So kaya ayun, uh, tingnan natin kung available. Kaya yan, try natin. Alright. Tuloy-tuloy lang tayo dito.
عروض السعر الموحد والعديد من العروض الخارقة في كافة الأقسام.
May sales oh. City Flower. Yan.
اشتري المزيد ووفر المزيد.
Basta ganyan may mga lumilipad-lipad, naka-sales yan.
اطلع على عروض اشتري أكثر ووفر أكثر وتسوق الآن.
Yan. At ano lang tawag dito. Wala pa tayong uh, raok. Kaya hindi pa tayo pwede magano. Hindi pa tayo bumili. Hindi pa tayo pwede bumili kasi wala pa tayong kapital. Wala pa tayo pambili. Alright. Kaya ano lang muna. Pass lang pass. <laughs> Ayan. Daming ano, ano. Uh, punta natin yung tindahan ng mga nagtitinda ng ano, ng uh, satellite dish. Yung mga nagtitinda ng mga remote control, baka available ang, ang universal for Samsung doon. Alright. Try natin. Maalikabok yung panahon. Kaya oh, tingnan makikita nyo doon sa taas oh. Yan. Ah, madilim yung paligid. Kaya yun yung ano, yun yung tawag dito. Ah, medyo malikabok kaya ang gagawin natin, karoon tayo ng ano, ipanyo tayo sa ating mukha kasi meron na baka ubuhin tayo. Alright. Kaya malapit na tayo. Ah, doon na yun sa kabilang uh, kanto pa doon, sa kabila. So dadaanan natin ang Sony World dito. Yan. Hindi na Sony World, Sony na lang. Dati Sony World pa to eh. Tindahan na to. Madalas tayo dito.
Eh, ngayon ano na, Sony na lang. Nawala na yung world. Alright. <clears throat> So try natin kung makakahanap tayo ng uh, remote control doon. Kasi baka uh, available. Right. Malapit-lapit na tayo, isang kanto na lang. Ah, nag-check tayo doon sa Al Reyes, eh wala daw. So tinuro tayo dito sa kabilang kanto. Yun o. Ito na. Try natin dito. Baka available dito. Yan. Mga remote control. Yan o. Yan. The scene. Yan lang muna dito. Ito may mga satellite. Baka meron dito. Hanap tayo baka available dito. Alright. Yan. Check natin. Oh, close.
هو روح روح كده.
Ro.
اي روح.
Sarado pa. Maybe sala, sala. No.
صلاح لا finish صلاح.
Finish.
ايه هو روح هناك خلا انت روح اكل. هو واجد.
Hmm.
عنقر.
Ayun, sa Yasin. Ito sa Yasin. Eh, tinuro tayo dito ng Al Reyes, sa Yasin daw. Check natin kung available. Alright. Yasin Electronics yan. Oh. Check natin dito. Alright. Assalamualaikum pare. Pare, you have uh, remote control for Samsung?
Samsung, yes.
See, so many remote control. Pare, I can take the video, no problem.
No problem.
Yeah. For Samsung.
Yeah, Samsung.
My Samsung is uh, old plasma.
No problem. Plasma, L E D, L C D, yeah.
No problem. This is only available Samsung.
Yes.
So we get this. How much is?
twenty-five.
Last price?
twenty, I give.
twenty. Can I take a video here?
No problem.
Hyundai. Sony also, you have Sony here.
Yes.
For stereo, not for uh, T V. And so many remote here. All right. Where is your uh, Sony, pare?
Sony?
Yeah, yeah, Sony. For stereo, ah. Home theater, home theater.
Stereo? No, no, no. No, only T V.
Ah, only T V.
Yes, yes.
Ayan. So, ayan. Uh, what's this kind of remote?
My friend from uh, Al Reyes told me, go to Yasin.
Ah, rice and <laughs> okay, okay.
Yeah, yeah.
Okay.
Okay, yan. Uh, nakuha na natin. Yan. Alright. Babayaran natin to, twenty riyals, no?
Yeah, can be.
Okay, sir. Thank you so much. Yan.
Okay.
Free battery.
That's really give no problem.
Ayan, dito tayo nakapunta sa ano, uh, sa Yasin. Yasin uh, Electronics, right?
Yes.
Yasin Electronics, uh, our uh, friends here from the uh, Yasin uh, manager. You are the owner or the manager?
No, no.
Manager, yan.
Check.
So we get here from uh, his uh, shop, yan, Yasin.
Yeah.
Alright, uh, anyone can visit here along uh, Fahad, right? Fahad Street, yan.
Yes. Uh-huh.
Corner uh, third Street. So, ang shop nila ay uh, Yasin Electronics. Alright, thank you so much, my friend.
Okay, welcome.
Yeah. Ayan, nakuha natin. Nakuha sa Yasin, no? Yan, oh, Yasin Electronics. Alright. <clears throat> For Samsung daw to. So, okay na to. Uh, remote control from Yasin. Dali natin. Uh, tingnan natin to kung uh, gagana to sa uh, ano, gagana sa T V natin. Papakita ko mamaya sa inyo kung ano yung T V ko. Uh, bigay lang to, bigay lang. Uh, <laughs> bigay lang ni boss. Patapon na. Eh, sayang naman, di ba? So, tinira natin plasma, lumang T V na, pero okay pa. Uh, kumikikig pa. Alright. Pauwi na tayo. Ayun, dito na tayo. Yan ang T V na sinasabi ko. Itong remote na binili natin para mapagana natin yung T V. Ngayon, try natin i-on kung uh, magpa-power ba ito. <laughs> Tingnan natin itong nabili natin na remote. Yan. Ito yung nabili natin na remote kanina. So, try natin to kung gagana. Power. Ayun. Power. Ah, successful. Oops. Yun oh. Nag-power siya. Ayan. Ayun. So, ibig sabihin, gumana ito. Uh, source. Hanapin natin source. Source. Ayun oh. Yan yung source. Yan. Sa T V yan. So, ito yung H D M I. There's no video connected. Ayan. T V. Ayun oh. Source.
Ayan. Uh, H D M I. Yan, wala pa nang video connected. So ito, gumana. Yan, uh, ayos. Gumana yung ating uh, T V. Yan. So successful yung ating uh, remote control na binili. Successful siya. Kaya thank you so much sa pagsama sa akin. And uh, sayang kasi ito eh. Uh, medyo binigay lang ito sa atin ng T V. So sayang. Alright, uh, binili natin ang remote control. Yan, thank you so much and God bless everyone. Yeah, bye.